Sir, sakit? Sabihin mo, sir, ha? Wala pa talaga. Ayan. Wala naman.
Wala po.
Yung kuko. Ito, dry skin to. Wait lang.
Excited na ako mapanood yun.
Sakit po ba? Hindi naman. Putol!
Ay, nasa labas.
Yung alaga po namin yan. Gusto nang pumasok eh, hindi po pwede.
Parang sa labas lang po yung
Opo. Dati po pinapapasok po namin yan. Eh ngayon may tuta kasi kami. Hindi naman po, eh di ba po ang tuta na may lahi, maselan. Eh nagkasipon po yan si Putol eh.
Oo.
Baka mamay mahawaan si ano, Mochi. Hindi masakit, sir?
Hindi po.
Hindi pa naman. Yan.
Hindi po.
Bo.
Ayan, dry skin.
Ayun yung matigas kanina, sir, sa gilid. Kasama nung kuko. Pero pag tinanggal mo yung ingrown, ang dry skin di mo tinanggal, andyan pa rin po yung ano, tigas ng gilid. Sakit po?
Hindi po.
Medyo?
Kaya na
Medyo lang naman.
May mararamdam ka talaga. Kasi imposibleng wala ka nang maramdaman doon. Manhid ka na masyado. Ayan pa po.
Ano ba?
Pero meron pa po ha, hindi pa po tayo tapos. Meron pa po sa pinakadulo. Dito pa po. Ayan sir, oh. Konti na lang, di ba? Kanina sobrang tigas.
Hindi lang. Naramdaman lang.
Matigas yun.
Sorry ka madam, wala kang ganyan. Konti lang. Ito sir, sakit din to.
<laughs> Sige lang.
Sige lang. Anong oras pang pasok mo, madam?
Alas 6 po, dapat 4 ay gising na at ang shuttle ay 5 o'clock.
Ano yan, kararating mo lang?
Kaninang 7.
Ay, ang taray. Kaya pala. Galing mo naman at gising ka pa.
<laughs> Kailangan po baka mawala sa slot eh.
<laughs> Alam mo po ba, ma'am, ang Sabado at Linggo ay ang bilis-bilis niya nag-aagawan na.
<laughs>
Ngayon pa nga lang eh.
Paano po yung mga halos walang pasok?
Sakit, sir?
Hindi po.
Magsabado at Linggo, halos walang mga pasok.
Mm. Alam mo kahit gusto kong magpahinga ng Sunday para family day, wala, parang alam mo yun.
Pahinga.
<laughs> Manghihinayang ka din.
Sayang din po eh.
Mm. Pero ang ginagawa ko na lang, may ano, para kahit sa hapon kain lang sa labas, yung ganon, kakain na lang sa labas para hindi ganon ka, ano yung oras na pwede kang umalis kahit 4 p.m., maghapunan ka lang sa labas.
Oras. Hanggang anong oras po kayo natapos?
Banding. 4.
4.
8 to 4 po, ma'am. Minsan yung iba, tinatanggap ko ng 9. Pero alam mo, nagigising ako ng maaga. Na ano din ako. Alam, pag sanay ka na talaga,
Oo.
parang ay, dapat 8 na lang yung tinanggap ko. Ganon din naman. Sorry. Ay, ito sir, yung sinasabi kong meron pa. Ito pa po. Baby, ligo ka na po.
Baby, hinaan mo yung TV. Yan, sir, meron pa. Sakit na po?
Hindi na.
Sa baba po na, kaya mo siya maligo mag-isa niya. Di ba?
Ang galing ate, kita niya, no? Parang feeling ko madilim.
Ramdam lang po. <laughs>
Ah.
Pero mababaw lang yun, ma'am. Kaya talaga namang nakikita pa. Pero mahirap po talaga yung may camera sa harapan.
<laughs>
Laking abala to. Sa totoo lang.
Parang bagay din po yung reels reels.
Ay, opo. Totoo yan.
At least po ba, hindi na kayo mag-iisip ng i-reels niyo.
Iko-content.
At talaga namang may customer na dadating eh.
Mama, sa taas na lang, mamaya lamigan ako dito.
Okay. <laughs> Kahit ba.
Wala po.
<laughs>
<laughs> Ako may nakailang chat na.
Totoo. Totoo naman si madam.
Hindi mag-abang na lang ng ano.
Mag-abang ka na lang ng may cancel, ma'am. Kaya lang, kailangan mo maging ready pag abang kang cancel. O kaya kahit mag-chat ka ng lagi-lagi.
Simula nga po.
Alam mo yun, ma'am, pag gusto mo na magpalinis, mag-chat ka ng lagi-lagi para...
Oo, ma'am. Ma'am, chat na. Sabi mo, ma'am, chat niyo ako pag may cancel. Oh, hindi, nandiyan na.
Ang galing nga po at nagpapap agad sa Facebook yung pag-post niya eh.
Eh, siguro eh, pag followers na po, ganun na po siguro. Tapos lagi napapanood.
Kaya nga.
Diba?
Pampaantok.
<laughs>
<laughs>
Maglalagay ka pa po ba ng colorless, sir?
Mm.
Ay.
Nagpalinis.